So kukuha ka ng police clearance at hindi ka na pinakawalan dahil sinabing meron kang hit, meaning meron ka raw warrant. Diretso ka sa kalaboso for 8 days. Yung pala, mali sila. What you should have done is tawagan mo yung korte.
Yes, sir. Opo. Yes, sir. Opo.
Kung hindi tamad yung tao mo, hindi siya nakakulong ngayon. Parusahan nyo yung tao ninyo dahil sa...
Yes, sir. Opo, sir. Opo, opo.
Magandang hapon po, General Lucas. I want you to send us the result of your investigation right away and pakita nyo sa amin na may naparusahan.
Yes po, opo.
Sir, I feel very sorry for you. Bigyan kita ng tulong, sir. And then, kasuhan natin itong mga pulis. Okay, sir?
Magandang araw po, Sir Marlon, Ma'am Julian. Una, sir, natanong ho namin, ano ho ba ang purpose ninyo sa pagkuha ng police clearance?
Kailangan ko lang po yung police clearance para sa ina-applyan kong trabaho, requirements.
Okay. Ano po ba ang trabahong ina-applyan po ninyo?
Karpentero po.
Sir, usually ba ay na mga nakaraan po, nagre-request ho talaga kayo ng police clearance?
Hindi po, ma'am.
Unang pagkakataon.
Unang pagkakataon po, ma'am.
Okay. NBI clearance.
NBI po, marami po akong kinuhang NBI clearance.
Okay. So, walang hit po sa pangalan niyo before?
Nasa 2016 po, tapos 2019, mga ganun po.
Okay.
Ayun, meron na po siyang hit.
Okay. Ngayon, sir, nung nandun na ho kayo sa loob ng police station, nag-request kayo ng police clearance, maikwento niyo sa amin, sir, yung nangyari.
Nung nagpunta po ako sa police station, eh, nagpa-online po muna ako. Tapos ko ng fingerprints tsaka yung pirma. Maya-maya po ay nagtanong sa akin yung police na nagpoproseso ng police clearance. Na ang sabi, "Sir, kumusta naman ho yung kaso nyo sa Pasig?" Ang sabi ko eh, wala po akong naaalalang kaso ko sa Pasig. Tapos hindi po ako nasasangkot sa anumang gulo. Eh, nung yumuko siya, eh, tinignan niya uli. Tapos eh, nagpatuloy yung kanyang proseso ng police clearance sa ibang tao. Ako, pinaupo niya ako sa isang silya na nandun lang sa katabi ng taong iba na kumukuha ng police clearance.
Mm.
Pero nasa loob lang ho siya. Nilipat po ako doon sa isang room sa warrant of arrest. Ipinasa po ako nila doon kay Police John Ranen Trinidad. Ayun po, ay doon po kami naghintay-intay. Patuloy pa rin sila sa pagtatanong at paulit-ulit lang yung tanong. Tapos eh, nagkaroon ho ng mugshots. Binanggit pong ako ay may kaso. Tapos eh, binigay po yung warrant of arrest. Yun pong walang Middle name.
Okay. Ngayon sir, nung pinakita sa'yo yung warrant, ano nga naging reaction mo? Ano nga sinabi mo sa kanila?
Eh, hindi ho ako umimik. Sabi ko, eh, hindi ho ako yan. Hindi ako yan. Kasi wala talaga akong naaalalang kaso na nakasangkutan ko.
Ano ho ang binanggit sa inyo, sir? Anong kaso raw po ito?
Nakita ko naman po doon ng pagbigay is slight physical injury.
May binanggit ho ba sa inyo kung gaano daw ho kayo katagal na makukulong?
Nabasa ko rin po doon sa warrant na 5 araw po yung kailangang bunuin ang sentence. Ay dumating po yung araw ng May 1, eh, isang araw po yun ng holiday. Tapos yung Sabado, Linggo, ay hindi daw po pwedeng mag-release ng bilanggo. Kaya umabot po ako ng Lunes.
So ilang araw ho ang itinagal niyo po doon?
8 days po. Medyo masakit ho sa damdamin at saka medyo mahirap kasi doon sa loob ng kulungan. Eh, hindi ho makatulog, tapos napakainit ho. Nagsisiksikan ho kami doon sa ilalim ng papag. Oh.
Kayo ma'am bilang OFW, sa ilang beses lang ho kayo nakakauwi?
<clears throat>
Ano lang po, 2 buwan sa loob ng 2 taon.
Ano ang naging reaction mo ma'am na gano'n ang ginawa po sa inyong asawa sa panahon na kayo'y nagbakasyon lamang?
Siyempre po nalungkot, may halo din pong galit kasi ba't di nila binerify sa may korte na kung siya ba talaga yung taong iyon. Imbis na yung time na magsama-sama kami, hindi pa ho na ano, nakulong pa ho siya. Hindi nga ho ako gaanong nakakatulog sa gabi kasi nag-aalala din po ako sa kalagayan niya.
Pumasok din ho ba ma'am sa isipan ninyo na magagawa yun ng iyong asawa?
Hindi po. Since po nagsama kami, hindi ho siya yung taong na mahilig makipag-away. Trabaho, bahay lang ho siya. Hindi, kahit malayo man ako, kahit sa ibang bansa ako, mahal na mahal kita. Ilaban mo lang yung kaso mo. Dito lang kami. Tsaka si Sir Raffy handa naman tumulong sa atin. Kaya Sir Raffy, thank you po.
Gaano pong kalaking bagay ma'am na kayo ay nakalapit po sa programa?
Sobrang laking tulong po sa amin kasi para din po sa iba na hindi na po magaya yung nangyari ho sa kanya. Na dapat to binubusisi ho ng maayos. Baka ho kapangalan lang. Dapat to yung pulis dapat protect and serve po sa ano, sa mga tao. Hindi ho yung basta-basta na lang po huhulihin na wala naman pong tamang basehan.
Sir Marlon, may naging epekto ho ba ang nangyari ho sa inyo sa pang-araw-araw po ninyong...
Meron po.
Mm.
Kasi ngayon po eh, hindi na ako nakapagtrabaho dahil po dyan sa abala sa akin.
Mm.
Kaya minabuti ko pong lumapit na lang kila sir.
Mm.
Sa inyo po. Nakakasiguro naman akong natutulungan niyo ako.
Mm. Mm. Gaano kalaking bagay, sir, na nakausap niyo po si Sir Raffy?
Napakalaking bagay po po. Kasi hindi lang naman po yung kaso ko ang iniisip ko.
Mm.
Mayroon pa pong ibang kaso na nagkaroon ng kapabayaan sa kanilang hanay. Tapos eh, ang sasabihin ay may dalang droga. Napatay na yung tao. May dalang droga o nanlaban. Masakit din sa damdamin ko. Napapanood ko sa TV na ganun. Tapos malalaman ko na mistaken identity. Hindi po makatwiran eh. Kaya pinupus ko yung kaso ko para maturuan sila ng leksyon. Hindi yung lagi na ng huli ng huli. Na porket na sila yung otoridad, eh, magagawa nila yung gusto nila, ilagay naman nila sa tama.
Ngayon po, gaya naman po ng pangako ni Idol Raffy na tutulungan po namin kayo makapag-file po ng criminal and admin case.
Tapos medyo,
Unang-una sa Commission on Human Rights, makapag-file po tayo ng kaso dahil illegally detained po kayo doon, illegal arrest. Pangalawa, gross negligence po nila yun. At nabanggit na rin po ni Commissioner, no, sa Board of Claims, maaari kayo makatanggap dahil kayo ay nakulong, no, na wala kayong kasalanan, meron kayong compensation na maaaring matanggap po sa DOJ. Pangatlo naman po sa admin case ay tututukan rin ho natin yan. Tuloy ho ba ang pagpa-file ng kaso laban ho dito sa mga officers ho natin?
opo, itutuloy ko po kasi po eh, para hindi na po maulit sa iba. Magsilbing aral po sa kanila yung nangyayari. Dapat ho eh, alam nila kasi kay kung hindi ko po itutuloy yung kaso, paano naman ho yung ibang matutulad sa akin kay kung hindi sila marirelieve sa pwesto nila. Pag matulad sa akin eh,
Rest assured po na si Senator Raffy, tutuparin po yung pangako at hanggang sa dulo tututukan natin itong kaso para di na po ito pamarisan po ho ng iba nating mga nasa ahensya, no? Nabanggit rin po ni Senator Raffy na tutulong din po siya sa inyo para kahit papaano po makabawas sa gastusin po ninyo, sir. Kasi sa ngayon po, dahil na-delay po yung police clearance, ano po ang nangyari sa ina-applyan po ninyong trabaho, sir?
ang chat po sa akin ng Kasama ko dun sa in-applyan namin, eh, wala na daw po sa akin, wala na daw po akong slot dahil marami na daw pong pumasok.
Mm.
Eh, sabi ko naman, eh, okay lang na rin yun kasi hindi ko na rin napasukan, eh, nakakahiya naman ho.
Mm. Tama ho ba, sir?
Kasi
Kayo ay tanggap na police clearance na lamang ang hinihintay?
opo, naka-time in na nga po ako nung nagkuha kami ng police clearance.
Ayun. First day niyo po?
Opo, first day po namin.
Naku. So kumbaga, oo, ikaw ay may trabaho na sana, no?
Eh, nakakahiya naman po.
Ilan ho ba ang anak niyo, ma'am?
Isa lang po, ma'am.
Isa. Ilang taon po?
Magse-17 po.
So ito po, Sir Marlon, mabigay po ito ng programa, no, ni Sir Raffy para makabawas po sa gastusin ninyo dahil hindi na ho kayo nakapasok sa inyong trabaho at kailangan po ninyo ng pang-araw-araw po. So ito po, 25,000 po, bigay po ni Idol Raffy. Yan, sir.
Maraming maraming salamat po, Sir, Idol.
Maraming maraming salamat po, Idol, sa tulong na binigay mo. Makakahanap na po kami ng malilipatan namin ngayon. Magiging kampante na rin po akong babalik ng ibang bansa.
Tulad po, sir, nung napag-usapan natin last week, nandito po ngayon yung i-assist natin na tao na si Mr. Marlon Enguera para i-assist po ng CHR na makapag-prepare ng kanyang complaint affidavit na i-file niya possibly with the Office of the Ombudsman kasi po mga police officers yung involved. So initially po, ang aming tinitingnan dito ay illegal arrest, yung criminal case, and gross negligence on the part of the police officer para naman po dun sa administrative aspect. Maliban po doon, tulad rin po nung napag-usapan na natin last week, isasama na rin po namin dun sa complaint affidavit at yun na rin ang gagamitin niya para sa pagkiklaim niya ng damages sa Board of Claims sa Department of Justice po. Based po dun sa provision ng Board of Claims Law, ang damages na pwede po niyang maklaim is nagre-range from 1,000 to 10,000 pesos per month of unlawful detention.
So, nasa assessment po yan ng Board of Claims kung magkano yung total amount na pwedeng mai-grant sa kanya based doon sa pagkaka-detain niya unlawfully.
Maidagdag ko lang din po, Commissioner, ano po ba ang proseso po pag sa CHR po lalapit pag magfa-file po ng kaso?
So, ang ano po is pwedeng una, pumunta po sila sa amin na meron na po silang dalang complaint para mai-refer na po kaagad namin siya doon sa aming investigation office o kaya sa regional office na nakakasakop noong kaso. Kung wala man po silang dala-dalang complaint affidavit, pwede po namin silang i-assist. Part po yan ng aming function ng pagbibigay ng legal assistance sa lahat ng mga dumudulog sa amin. So sa sitwasyon po ni Sir Marlon, ang gagawin po natin ay i-assist po natin siya doon sa preparation ng kanyang complaint. Sa mga ating mga law enforcers, ano, para po maiwasan na po yung mga ganitong pangyayari, mag-complete staff work po tayo. Ano po, ibig sabihin, let's exercise due diligence sa ating trabaho. Kung may mga ganitong warrants of arrest, tulad nga po nung nabanggit ni Senator Raffy doon sa kanyang programa, gaano ba naman yung tumawag tayo doon sa korte para i-check kung ito bang Marlon Enguera na ito na nasa harapan nila ay yung Marlon Enguera na talagang dapat maaresto. Kasi kung itawag po kaagad nila yon, malalaman nila na magkaiba na po pala ang middle initial or middle name at hindi po yung Marlon Enguera na nasa Cavite Police Station ang yung dapat na maaresto. Ang Commission on Human Rights po ay naandito. Meron po kaming 16 regional offices. Meron po kami dito, yung central office, nasa loob po kami ng UP compound. Kung meron po kayong mga concerns, meron po kayong mga gustong ireklamo, wag po kayong mag-atubiling pumunta sa amin. Kung kayo po ay nasa malalayong lugar, makikita niyo po kami sa Facebook, sa Twitter, at meron din po kaming official website. Meron din po kaming online platform na pagpa-file ng mga reklamo. So gamitin niyo po itong mga pamamaraan na ito, itong mga mekanismo na ito, at agad pong umaaksyon ng CHR dito. Maraming salamat po.
Magandang araw po, Lieutenant Colonel John Paulo. Nandito ho kami para malaman ho ano ang naging aksyon at tugon ho natin sa nangyari po kay Sir Marlon Enguera.
Morning, ma'am. Upon learning of the incident, nag-imbestiga po tayo. At the same time, after po ng programa natin together with Senator Raffy Tulfo, automatic po yung 5 personnel natin na member ng warrant section ng Bacoor PNP ay nirelieve na po natin. So, hindi na po sila nagsaserve as warrant personnel. So, pero yung specific na tao kasi, though they are a team, may mga specific tayo na tao, yung 2 PNP personnel natin na mismo nag-entertain kay Sir Marlon, ay nirelieve na po natin siya sa Bacoor PNP, nasa provincial headquarters na po siya, sa holding office po ng provincial headquarters. They are under restrictive custody. Ibig sabihin po, hindi po sila makakalabas ng kampo and they're waiting for their administrative and possible criminal cases po regarding sa kasong to.
Base ho sa pag-iimbestiga ho natin, Hepe, ano ho ba ang nangyari at si Sir Marlon Hervas Enguera po ang nakulong ho nung panahon po na yon?
Let me put it on record na this is a lapses po pagdating po sa amin sa Bacoor PNP. Nagkaroon po kami ng, nagkulang po kami sa due diligence para i-check yung case po ni Sir Marlon. Ang basis kasi nito is yung National Police Clearance natin. Nag-apply si Sir Marlon sa atin ng National Police Clearance, then nag-hit. Meron siyang warrant of arrest na same name, Marlon Enguera. So nagkulang po ang inyong PNP. Kami po dito sa PNP Bacoor ay nagkulang po kami ng pagpe-verify sa mga court na dapat ay chinek natin ng maayos yung middle name, buong pangalan, para po hindi na po maulit ang mga ganitong pangyayari. Rest assured, ma'am, at saka po sa mga taga sa programa po natin na hindi na po ito mauulit. Lahat po ng safeguards ay gagamitin natin. Henceforth, ang Bacoor PNP po, every time na merong mag-hit sa police clearance, ay i-check po natin sa court, at kung nagkataon na hindi kami makakuha ng verification from court kung tamang tao ba itong na-hold natin sa Bacoor PNP, ay i-release po natin itong taong to kung wala po tayong holdings. Siguro po, lesson learned po to sa amin. Mas maganda pa po siguro talaga na magpalaya tayo ng isang taong positive sa warrant kaysa magkulong tayo ng inosenteng tao. Rest assured po kayo na hindi na po namin dadagdagan pa ng mali ang isa pang maling nagawa namin. Kung nagkamali man po kami sa panghuhuli sa asawa ninyo at pagdedetain po sa kay Sir Marlon, expect nyo po na wala pong kahit na anong threat or kahit na po anong masamang gagawin ng inyong PNP dahil kami po ay humihingi ng pasensya sa mga nangyaring ito. Ngayon po ay kung ano man po ang maitulong ng inyong PNP, ang inyong Bacoor PNP, nandito lamang po ang inyong Bacoor PNP para magbigay ng tulong, para lang po makompensate or makabawi po kami sa nangyari. Iiwanan ko po yung number ko kay sir kung ano man po ang maitulong ko. Hindi lang po sa threat at yung security ano niya, pero kung ano man po ang maitulong natin. I understand po si sir po ay kaya kumukuha ng police clearance ay requirement sa trabaho. So I will personally help him para po makakuha ng trabaho na commensurate dun sa ina-applyan niya. Tinawagan ko na po yung isa nating kaibigan dito sa taga Bacoor at willing naman pong i-entertain si sir para po mabigyan po siya ng trabaho.
Ayan. Hepe, yung pakay ni Sir Marlon na police clearance, nabigyan ho ba siya? Ayan.
Yes, ma'am. Bibigyan ko po ngayon personally ay bibigyan po natin ng police clearance si Sir Marlon para po makabawi free of charge para po makabawi naman po ang inyong Bacoor PNP.
Apo. Ayan. Ayan, ako, maraming salamat po, Hepe.
Yes, ma'am.
Nagpapasalamat po ako sa inyo sa ginawang aksyon nyo sa mga taong tauhan nyo na nanghuli sa akin. Maraming maraming salamat na rin po sa binigay yung ano sa akin, trabaho.
First of all, gusto ko po magpasalamat sa Raffy Tulfo in Action kasi po kung hindi dahil sa programa po ninyo, ma'am, hindi ko po malalaman na may gantong insidente, na may mga gantong insidente na nangyari. Though ang inyo pong PNP ay patuloy po nagtatrabaho at naglilingkod sa atin po mga kababayan dito sa Bacoor, pero may mga gantong pangyayari na nagkukulang ang inyong PNP sa pag-verify at saka pagbibigay ng due diligence sa mga kaso at ayaw naman natin itong mangyari. Nagpapasalamat po ako, ma'am, sa inyong programa sapagkat naitama po namin yung mali naming nagawa at henceforth ngayon po ay magiging mas diligent po kami para po wag na maulit itong mga gantong pangyayari. Para po naman po sa mga kababayan natin, hindi lamang po sa Bacoor, pero po sa buong Cavite at saka sa buong Pilipinas, ang inyong pong PNP ay patuloy na naglilingkod.
Hepe, ano po ang update ho natin kay Sir Marlon?
Actually, since meron naman siyang certification from court na hindi siya yung tao na subject for search warrant, ay inisyuhan na rin natin siya ng police clearance para po makatulong kung whatever legal purpose it may serve. So ito po yung police clearance ni Sir. Sir, ipagpaumanhin niyo po yung abala na nagawa ng inyong Bacoor PNP. Rest assured po na tutulong kami sa kahit na anong paraan na kailangan.
Maraming maraming salamat po, sir.
Sige, thank you ah. Thank you.
Ayan.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaan.
Nandito po kami ay para malaman po ano ho ang aksyon ng ating Cavite Police Provincial Office dito po sa nangyari kay Sir Marlon Hervas Enguera.
Yes, ma'am. With regards, ma'am, dun sa Reklamo po ni Mr. Marlon na Enguera, agad po na pinag-utos ng aming Provincial Director na si Police Colonel Dwight Alegre na i-assist po itong complainant sa aming Provincial Internal Affairs Service po, dito rin po sa Cavite PPO, upang formal na maghain po ng kanyang reklamo administratibo.
Ayan. Ano po ang maaring kahihinatnan po nitong mga personnel ho natin kung sakaling napatunayan po, no, sa admin case na sila po ay may nilabag po sa ating batas?
Sa ngayon po, yung ating mga personnel po ay naisyuhan na po ito ng order, relief order, at ngayon po ay kasalukuyang assign na po siya sa PHAS, yung ating Provincial Holding and Accounting Section. At yun po naman ay may proseso po. At kung sakali po mapapatunayan po na may nilabag po talaga to, administrative po, ay maaari pong mapinahan po sila.
Opo. Ilan po, Captain, ang involved po natin na personnel na na-relieve po?
Dalawang personnel po from Bacoor CCPS po.
Opo. At kung sakali po, ano ho ba ang proseso sa pagpa-file po ng admin case?
Kasalukuyan po, nasa opisina pa po sila ngayon ng PIAS at kinukuhanan po ng mga detalye at meron na rin po ibinigay na affidavit ang ating complainant.
Opo.
Subalit, i-check pa rin po ito kung lahat po ng elemento na nararapat po para dun sa kaso ay nakapaloob na po dun sa affidavit. At iba pa pong mga documents na kinakailangan po para sa pagpa-file ng reklamo. Ang Cavite Police Provincial Office naman po ay laging nagpapaalala po sa ating mga kapulisan. Lagi pong merong mga seminars, trainings po na ikinakandak.
Yes po.
Even po ang ating PIAS, yung ating Provincial Internal Affairs Service, ay lagi pong nagpapaalala ng mga administratibong kaso na maaaring kaharapin po ng ating mga pulis once po na may malabag po sila. Paalala din sa ating mga kapulisan na maging diligent po sila sa pag-perform ng kanilang trabaho, maging maingat po palagi at maging mapanuri po.
Thank you, Idol Raffy. Sinamahan niyo po ako sa pag-file ng admin case laban po doon sa dalawang pulis na umaresto po sa akin.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan basta nasa tama ka.
Maraming maraming salamat po.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo.